Pinaasa lang ng Lakers ang Warriors, pinahabol na, gusto pang manalo. Magaganap na talaga ang debut game ni Luka sa Lakers.
Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol, ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more NBA updates. Maraming salamat po.
Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa naging laban ng Lakers at Warriors. Pangatlong paghaharap na nga po ito ng Lakers at Warriors ngayong season. Hindi nga po maglalaro si Luka dito at ganun din sa Warriors, hindi nga din po maglalaro si Jimmy Butler. Sa first half nga po ng game na ito mga idol ay kontrolado ng Lakers ang laro dahil tinambakan nga po nila ang Warriors ng 20 puntos dito sa first half. Pero pagpasok nga po ng second half ay dito na nga po bumawi ang Warriors. Naibaba nga po nila sa single digit ang kalamangan ng Lakers. Sa fourth quarter nga po mga idol ay dikit lang ang naging laban. Nagpapalitan lang ng basket ang magkabilang team. Pero na-maintain nga po ng Lakers ang kanilang kalamangan at sa huli, nakuha nga po ng Los Angeles Lakers ang panalo sa score na 120 to 112. Binuhat nga po ni LBJ ang Lakers at nagtala ito ng 42 points, 17 big rebound and 7 assists. 23 points si Austin Reaves, ngunit 0 out of 9 nga po ito sa tres. 15 points nga din po si Gabe Vincent at lahat nga po ng puntos niya ay galing sa 3 points dahil meron nga po itong 5 out of 8 sa tres. Sa Warriors naman po ay 37 points si Steph Curry at 15 points nga din po si Buddy Hield. Dahil nga po sa pagkakapanalo ng Lakers na ito ay magkakaroon nga po sila ng 3-0 kontra sa Warriors ngayong season. Anong masasabi nyo dito mga idol? Para naman po sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito kay Luka. Simula nga po nang makuha ito ng Lakers ay hindi pa nga din po ito nakakapaglaro dahil nagpapagaling pa nga ito sa kanyang injury. Pero ayon nga po kay Shams Charania ay matutuloy na talaga ang debut game ni Luka kontra dito sa Indiana Pacers na kung saan gaganapin nga po ito sa February 9. Aasahan nga po natin mga idol na ang magiging first five ng Lakers ay sina Luka Doncic, Austin Reaves, LeBron James, Rui Hachimura at itong si Mark Williams. Pero wala pa nga pong report kung kailan maglalaro itong si Williams. Pero kung hindi nga po ito makakalaro ay si Jaxson Hayes nga po ang kanilang magiging starting center. Dito na nga po natin makikita ang bagong duo ng Lakers mga idol na si LeBron James at Luka Doncic na talaga namang inaabangan na ngayon ng mga NBA fans. Magiging exciting nga po ito dahil dito na nga po natin malalaman kung magiging fit ba ang kanilang duo at kung ano ba talaga ang full potential ng Lakers team na ito. Kayo ba mga idol, anong masasabi nyo sa video na ito? I-comment lang yan sa baba at ating babasahin. Paki-like and subscribe po mga idol. Maraming salamat po.